Hi guys! Welcome to my vlog. <laughs> Andito po kami ngayon sa KatungkulanBeachResort dito po sa Ternate, Cavite. At eto po, bukas na po siya ulit. Open for public na po siya ulit. Tapos nag-walk-in lang po kami. Hindi na kailangan magpabook pa para makapunta pa dito. Ayan po, sobrang tagal din pong nagsara nitong Katungkulan Beach. Sa wakas nag-open na po siya ulit ngayon. Tapos pwede na po paliguan ulit. Ang entrance nga po pala niya is 100 pesos. Tapos yung 6 years old below, free na po siya. Ayan po yung itsura ngayon ng Katungkulan Beach. Ayan po. Tapos ang cottage po niya is meron pong 250 at saka meron din pong 550. Ayan, yung paligid niya. Sobrang linis po at saka maganda po rin siya paliguan kasi malinis naman po yun sa dagat. Sa buhangin naman, okay naman po sa paa, hindi naman po siya masakit.
Meron din po siyang dalawang CR na malaki, isang paliguan at isang, alam nyo na. <laughs> Tsaka tent, if ever na meron po kayong tent, pwede rin naman po. Ang alam ko wala naman pong bayad pagka nag-tent po kayo dito. Sobrang laki na rin po ng in-improve niya kasi last time na nagpunta kami dito is noong 2007 pa. Hindi pa talaga siya pinapaliguan po for public. Dito noon nung naghahanap kami ng mapagliliguan. Tapos nagtry lang po kami kung pwedeng maligo. Ayun, pumayag naman po sila siguro. Nahiya lang sila kasi may foreigner kasi kaming kasama nun. Kaya pumayag silang maligo kami. <laughs> At saka yung entrance nun is 50 pesos lang. As in, wala pang cottage talaga.
Eh, ano, ibabalik ko muna 'to.
Eh, bakit ko po? Wala tayo maliligo.
Ibabalik ko muna tapos babalik si Mami. Happy birthday to you. <laughs> Ba't nakasimangot ka?
Nagulat ako ng kanya.
Bakit?
Nakakapit lang ako sa kanya. Hindi nalubog ako.
Maputi naman, ah. <laughs> Ang pangit! Parang palaka.
Ayan guys, hindi ako naligo dito. Sila lang. <laughs> Kasi, excited akong i-video lang siya, yung buong paligid niya. Kaya, wala akong ginawa dito kundi mag-video lang. Tapos dun sa dulo, gusto ko siyang puntahan dun sa, ano ba yung tawag, pantalan? Yan. Gusto ko siyang puntahan. Tapos dun sa may parang color orange pa yan sa dulo, may mga nagtitraining dyan ng mga marine. Dyan sila nakapwesto. Sobrang ganda pa rin dito. Mas maganda na ulit ngayon compared dun sa 2007 na galing kami dito. Tapos yung tubig niya, yung buhangin niya, ganun pa rin naman. Tapos itatry namin kung pwedeng mag-drone dito. Kasi nagtanong kami dun sa may store, sabi bawal nga daw mag-drone. Pero dahil sa <laughs> gusto nga namin mag-drone, tatry pa rin namin magtanong dun sa dulo kung pwede. Ayun.
Tatanong ka doon, ha? Hmm?
Nahihiya na ako. Maganda naman pagtanungan mo, official.
Malay mo naman.
Mababaw lang to, Mi. Malalim.
Lalim na yan.
Lalim.
Hindi gagawa ng pier pagka mababaw. Kaya pag may nakita kang pier, pantalan, ibig sabihin malalim na yan. Kasi pag mababaw yan, sasayad yung barko dyan. Hmm?
Yan o, papunta na sila.
Nahiya ako eh. Ano, tanong.
Ano ba to?
Tanong mo, sir, bawal po ba ang drone dito?
So, excuse po, pwede po ba magpalipad ng drone po dito?
Ah, yun lang ang hindi namin ano, saklaw.
Oh, saan po kaya pwede magtanong? <laughs>
Hindi namin saklaw dito, ma'am.
Ah, okay po.
Kasi doon lang kami sa loob. Dito iba yung namamahala.
Dito po sila.
Oo. Sa ano, sa may doon sa may ship store, eh, tanong nyo doon.
Ah, siya opo.
May tindahan kasi sa kanila yun dito.
Opo.
Sila in charge dito, ma'am.
Okay po. Sige po.
Oo, sige.
Salamat po.
Oo, sige, ma'am.
Hindi daw nila sakop to. Kaya hindi daw nila alam.
Saan daw?
Yun dun nga sa store. Kasi yun daw yung namamahala dito sa labas. Sila daw kasi sa loob.
Ay, yun nga yung nagsabi.
Eh kung sinabi, bawal.
<clears throat> Yung sa store ang tinanong ko eh.
Bakit bawal?
Tinanong ko yun eh, sa store. Parang may katungkulan yung ano dun eh, kasi nagsisir yung mga ano. Parang ano nga, lahat ng sundalo pumupunta ron eh. Tara, palipad tayo ng drone. Gusto ko yung susunod sa atin.
Paano?
Oh?
Paano?
Maligo na lang uli tayo. Baka mahulog ka dyan.
Ayos na tayo?
Hmm.
Halika na.
Wala, marami pa naman ano, maligo na. Dali na lang natin.
Okay na. Teka lang. Picturean ko lang to.
Saan sa dulo?